Na bakit ko pinipilit, ayoko wag mo akong i-kiss, yung mga gano'n.
Wow! Ano na-feel mo?
Oo, lagi tayong magkasama, daddy ko naman. Eh, siyempre, um, hindi ko alam.
Wow!
So, ah, nakiki nakikinig-nginig ako, oo, English pa kaya
Tas English pa 'no?
Ano mga natutunan mo sa anak mo ngayon?
talagang hirap na hirap. Natutunan ko is, ah, wag mong pilitin.
Ah.
Kumbaga baby pa, eh, maglaro-laro lang muna. Tsaka talagang natutunan kong baby pa sila, kaya kailangan silang alagaan, pero wag pilitin.
Pero Peachy, I can I can imagine very emotional yung moment na yun for you, hearing that from your kid.
Oo, sabi ko, "You work na lang." Kasi daw <laughs> para daw mabili namin lahat. Oo, pero kasi 'pag babae kasi sa'kin kaya siguro maka-ano siya
Wow, ay wow!
Baka daddy.
daddy.
Pero mature siya.
Nag-adjust na siya dito?
Hindi pa siya nag-a-adjust.
Oh, kasi 'di ba siyempre coming from US.
Parang na makaka-adjust tapos biglang nung binantayan ko parang gusto niya ng parang may gusto silang sa gawin na hindi laging nakabantay ang magulang or didiktahan lagi.
Nanay, oo.
Pero hindi naman masama yung gusto nila, kumbaga minsan gusto lang nila ng ayaw magkuwento, minsan gusto magkuwento, yung gano'n.
Anong klaseng mommy ka?
So
Helicopter mom ka ba?
Ano yun?
Cool ka ba, ganyan?
Yung ano yung ano ba, grabe ka.
Iba yung helicopter sa'kin.
Ay ba sabi ko sabi ko na nga ba, eh, oh.
Helicopter wife. Eh, kasi kaya pala international. Hindi ano nga helicopter, hindi ko alam yun.
Oo. Hindi ano, ibig sabihin ng doting mom, yung tipong all
Yung may kailangan
English na lang.
the way.
agad yung anak mo nandun ka, ganyan.
Oo, oo, parang tutok, strict na strict, bawal bawal madapa.
Tutok, tutok, pero walang bawal. As ay hindi, ah, mas kasi ako yung taga-bawal, eh. 'Di ba gano'n yun? Nanay ang laging inuutusan ng
So, na
Strikta ka
asawa
helicopter mom.
ba strikta ka ba or eh, namamalo ka ba, ganyan?
para Hindi masyado. Da si nasigaw-sigawan ko pero ayoko, eh, ayoko ng pitik-pitik gano'n.
Hmm.
Kaya kaya dito lang muna ako.
So, in short helicopter.
So, eh, siguro hindi naman super helicopter.
Ah.
Hindi ko alam yung ibig sabihin ng helicopter.
Yun nga yung parang 'pag may kailangan agad alam ko nandun ka, may ano, yung talagang nakabantay ka sa lahat, oo.
Oo nga, hindi nandun ako, oo. Nakatutok parang sports lagi, yung tipong championship na 'pag may nahulog, nakapunas
Championship.
Oo, ah, Diyos ko OC naman ito.
agad. Alam mo yun? Oo, kasi gano'n, eh, 'pag 'di ba ang bata ang gulo ang hindi na madumi minsan 'di ba kakain gano'n, lahat mahuhulog. Eh, minsan siyempre sa restaurant, sa ano, nahihiya ka din. Kaya naging practice ko na laging gumagalaw yung kamay ko.
Ano ba na
Parang laging biglang mahuhulog, "Op!" 'Di ba yung paa mo kahit paa mo na yung pansalo mo, "Op!"
Wow, ah.
Helicopter na, helicopter mom
Oh, ah, gano'n pala.
Ano ba nakita mo sa kanya nung bata ka na nakuha niya, tingin mo?
talaga.
Ah, basta ginawa ko siyang atleta, gusto ko siyang maging gymnast, mag mag alam mo yun, yung galaw-galaw,
Ah.
Active.
maging active physically. Kasi, ah, yung mentally ano, eh, mas lalakas ang pagka man mga ano sila, anong tawag dun, sporty, active, mas mas, ah, hindi magiging ano,
Active, oo, oo.
Pero ba kumusta
Eh, Mas magiging masaya, ano ba yun?
Na-miss Na-miss mo yung has na-miss mo yung hustle na ganito, meron kang daily showtime tapos meron kang pelikula tapos may iba pang gagawin?
Happier. Na-miss ko, pero laging iniisip ko yung anak ko. Pero siya na mismo nag parang siya na nagsasabi, siya na rin yung sagot.
Hmm.
Sa lahat ng ano, tatanggapin ko ba, baka maiwan alam mo yun?
Mm.
Eh, yun pala sasabi baka ma kailangan pa niya ako, gano'n. Pero siya na mismo, "Please lang mag-work ka na muna." Yung parang gusto niya umalis ka na.
Oo.
Hindi kanina lang 'to, baka naman
Oo, yes.
Oo, bukas iba ulit.
lately lang, baka bukas iba ulit.
Pero pero baka kasi sobrang mature niya naiintindihan niya 'tong ano 'no, ah oo, tsaka pero
Sobrang matured, eh, kasi as mag-isang anak, 'di ba, isa lang.
In-expect mo ba na magiging gan'to ka ka ulit ka-busy at in demand?
Actually hindi. Hindi ko alam kung anong nakaharap, Kinwestiyon ko na rin sarili ko no'n. Eto lang pala after yung pandemic.
Mm.
Sabi ko, "A anong kahihinatnan ko ganito lang, ah, wala maganda naman buhay ko pero ibig sabihin normal na tao, wala akong trabaho dun, yung alaga lang, housewife, ah, ah, mommy, ganyan.
Nanay.
Tapos sabi ko, lahat bakit ganito sabi ko, ganito lang ba kasi sa US nga 'di ba? Pero alam mo pagbalik ko, yung tanong hindi pala lang tanong ko, tanong ng lahat.
Hmm.
Na eto na ba, ba't ganito na bang ending nating lahat, ganyan. So mamula nun, basta masaya ako, yun na lang ang dahilan ba't ako nandito sa showbiz, kaya lagi akong good vibes. Kasi kumpleto yung alam mo yun, nagkapamilya ako ta's I've been here, done that, here, there, and
Ano sabi ni
Pero kayo nun nung husband mo
everywhere.
Nag-e-enjoy ka sa shoot?
kumusta? Kumusta kayo ni hubby?
Okey naman kami, very okey.
Nandito ba siya, nandito siya?
Fairness, ah, sila din okey.
Nandito siya ngayon.
Road manager ko, okey naman din sila, may relasyon sila. Hindi, okey naman, ah Ah, susunod yata sa November.
Nandito nandito ba nandito ba ngayon o nasa Amerika?
Pero parang gusto na nga na naman naming umuwi ulit kasi nga parang medyo matagal-tagal, mga 2 months na kami dito, two to eh, basta 2 to 3 months.
Ah. Ah, bumalik dun.
So parang bahala na kasi yung anak ko gusto niya talaga dun.
Pero kayo, okey kayo ni hubby kahit na Okey kayo ni hubby kahit na nandito ka, nandun siya?
Dun talaga, eh, kasi sanay siya dun. Okey kami. Oo, ever since naman gano'n, eh. Tsaka ayun nga, gano'n-ganon, pabalik-balik.
Pabalik-balik lang.
Anong ti
Nag-e-enjoy ka sa.